Abe ko, eto na naman si abe nyo, abe ko ah.
At dahil nga magagraduate na si abe nyo ngayon araw na to, abe ko, itong unang araw ng practice nila.
Abe ko ah.
Kaya hindi na muna tayo natulog, abe ko, kahit galing tayo sa trabaho, abe ko.
Ko ah.
Dahil kailangan tayo dito, baka hindi natin ma-perfect yung practice nila, abe ko, mapapagalitan tayo sa teacher niya.
Abe ko ah.
Ayan na nga si abe nyo, dahil siya daw yung kukumpas ng lupang hinirang, abe ko.
Ko ah.
Pagkatawag nga pala sa kanya, abe ko, yan na nga, pumunta na sa sa gitna, abe ko, hindi pala sa gitna, sa gilid pala sila, abe ko. Kasama nga pala yung kaklase niya, abe ko, siya naman daw yung kakanta ng lupang hinirang, abe ko.
Ah.
Habang kinukumpasan ni abe nyo yung lupang hinirang, abe ko, napaisip ako, abe ko, na matanda na yata talaga ako, abe ko.
Ah.
Dahil noon ako lang yung nasa upuan na yan, abe ko. Ngayon nagbibidyo na ako ng anak ko, abe ko.
Ko ah.
Hindi ko maalala noon, abe ko, kung sino yung kumumpas sa amin magkakaklase nung bata kami, abe ko. Kaya sa mga kaklase ko noon, abe ko, kung naaalala nyo pa kung sino yung kumumpas sa atin noon, abe ko, pakicomment naman yung pangalan niya, abe ko.
Ah. Ah.
Pagkatapos nilang kumanta ng lupang hinirang, abe ko, yan na nga po pala si Baby Cheska, abe ko, siya yung nag-lead ng prayer nila, abe ko.
Ah.
After naman ng prayer nila, abe ko, yan nga yung mga bata o mga kaklase ni Kalila, abe ko, tsaka yung isang seksyon, abe ko, may hinanda daw silang kanta para sa mga magulang nila, abe ko. At after naman nilang kumanta, abe ko, yan na nga, nagkagulo-gulo na yung upuan, abe ko, hindi na nila alam kung saan yung mga upuan nila, abe ko, buti na lang si abe nyo, yan, nakaupo na siya, abe ko, habang hawak-hawak niya yung electric fan niya, abe ko, yung ceiling fan pala, abe ko, este, yung debatering blower, abe ko. At dahil nga last na lang ito, abe ko, dahil magtatapos na sila, abe ko, pero alam ko, meron pa silang practice bukas, abe ko, kaya kailangan maaga rin tayo pumunta dito, abe ko, dahil kapag late daw, abe ko, hindi nakasali sa graduation, abe ko. Nung natapos na nga yung practice nila, abe ko, yan na si abe nyo, pumunta na sa akin, abe ko, dahil nangihingi ng pera, abe ko, bibili daw dun sa kantin nila, abe ko, ayaw pa niyang umuwi dahil gusto ko nang magpahinga, pero siya ayaw pa niyang umuwi, abe ko. Sabi ko sa kanya, thirty minutes na lang, abe ko, pero ayan yung mga bata, abe ko, kanya-kanyang hinging pera na sa mga magulang, abe ko. At nung nakabili na sa kantin si abe nyo, tapos nakapaglaro na rin siya, abe ko, yan na nga, kinuha na yung tumbler niya, abe ko, muntikan pang makalimutan, abe ko, kaya ingat po kayo palagi. Salamat sa panunood sa aking mga video, abe ko. God bless. Thank you. Bye.